At syempre, napag-usapan natin kanina, partner, yung ano tungkol sa mga <laughs> Yan, S H C.
Ito, ito yung mga S H C, uh, Super Health Center. <laughs> Gusto ko yan.
Oo.
Maganda yan. May nakita akong uh, natenga nga lang.
Maganda naman yung layunin.
May nakita akong uh, pasilidad. Ka, kumpleto sa lahat. Kumpleto sa kama, uh, yung mga equipment, maayos.
Sayang ano? Mm-mm.
Natenga kasi nga walang tatao at saka hindi alam paano ba ang pag-ooperate ho niyan.
Walang tao. Oo.
Sige.
Ayan, sige. Kaya nga, at tanungin na natin mula mismo sa Department of Health. Nasa linya na po natin si uh, Asec Albert Domingo, ang spokesperson ng Department of Health. Magandang umaga. Si Connie po ito, kasama si Weng de la Peña.
Good morning, Asec.
Good morning, Connie and Weng. Magandang umaga sa lahat ng ating mga kapamilya nakikinig at nanonood.
Yes, sir. Ito na mga, syempre, Team Bulalo, Kapuso, lahat tayong lahat nandito po ngayon.
Oo.
<laughs> Yes.
Ano? <laughs> Asec, alam nyo, ito pong uh, Super Health Center ngayon, syempre, masyadong nahihinayang kami. Hindi lang kami dito, syempre, lahat tayo mga Pilipinong nagbabayad ng tax, no? Nagawa na, pero wala namang hong parang uh, in a way, uh, paano ko ba sasabihin na maganda? Walang, <laughs> meron ako naiisip eh.
Uh, para, para, oh, pero in
Hindi, hindi,
<laughs>
fairness, may mga nag-operate na, may mga nasimulan na.
may ibang nag-operate, pero sige, sasabihin ko ng diretso, wala hong silbi, yung iba, hindi ba?
Oo. Mm, mm.
Dun sa purpose niya na ginawa siya.
Oo, oo.
Ah, ano ba ang ating pong gagawin dito?
Oh, sorry nga pala, kapuso nga pala. <laughs> So anyway, having said that, yung mga no, oo, y- yeah, yung mga numero natin, so big, bigyan ko ng uh, rundown no, yung sa ating uh, numbers.
<laughs> Okay lang po. Okay.
Simula twenty twenty-one kasi ang napondohan na ng ating uh, H F E P, uh, yung tinatawag na Health Facility Enhancement Program, eight hundred seventy-eight po na super health centers. Ang ongoing construction pa po niyan ay three hundred sixty-five, walang problema ho yun.
Mm.
Ang operational, ito yung okay na, one hundred ninety-six. Ang partially operational ay seventeen, tas yung nga po yung non-operational, three hundred. Ang uh, problema ho dun sa mga non-operational, nakita namin, Connie, uh, Weng, ay uh, tila ba hindi maganda yung planning? Kasi ho, kungyari, uh, biglang may, yes, uh, may lumitaw, uh, may mga super health center na lumitaw sa tinatawag na National Expenditure Program kahit hindi ito na mungkahi ng ating Department of Health.
Ah.
Uh, meron naman po na lumitaw sa later stage dun sa tinatawag nating General Appropriations Act.
Mm.
So ibig sabihin, uh, ito po yung mga sinasabing insertion.
Ayan na naman. Iyon na naman.
Opo. Eh, oo.
Naku, pati dyan, ano? Walang patawad.
Eh, actually, actually, Connie, sab- sabi nga namin, uh, meron kasing tamang paraan na legal, na ethical ng insertion and amendment.
Oh. Mm. Yes, of course. Oo.
Kasama naman yan sa kapangyarihan ng Kongreso.
Mm-mm.
Basta ho ba sana kino-coordinate at pinaplano kasi pagdating sa mga infrastructure ng Department of Health, una, kailangan yung lupa nakatitulo na sa gobyerno.
Mm-hmm. Yeah, of course.
Ikalawa, dapat may kabita. Yes, dapat may kabita ng kuryente tsaka tubig. At ikatlo, mas importante,
Ano? Ibig sabihin may mga nagawa hong Super Health Center na walang kabitan ng kuryente at tubig?
Meron, meron.
Ganon.
opo, opo.
Meron, oo.
Grabe naman itong mga ito.
Yes.
Mm-mm. Hindi nga maayos ang plano.
Basta-basta na lang. So, Eh, talaga, okay.
Oo.
Sige ho, na-interrupt ko kayo kasi sobrang grabe naman yun. Oh, a- ano po yung pangatlo?
Eh, yes, yes. Oh, actually, yung ikatlo, yung uh, mga tao, kasi dun sa ating Memorandum of Agreement, dapat yung talagang pagpapatakbo, yung uh, pagkuha ng doktor, ng nurse, ay dun ho sa ating L G U.
Mm. Mm.
Babalikan ko yung walang kuryente. Yes, uh, Connie, yes, Weng, no? Parang okay na sana lahat, nakatayo na, pero yung may tawag sila, yung kabitan dun sa Meralco pag Metro Manila, pero sa
Grabe yun.
Mm.
mga cooperatives,
Oh, yes.
Mm.
uh, tila hindi makakabit yung mga electric providers, electricity providers, kasi kailangan gumastos ng dagdag para dun sa kabitan.
Mm. Lalo na kung ang Super Health Center medyo malayo sa mga poste o mga area kung saan, di ba?
Oo. Yes, of course,
Yan.
May mga ganon um, sa mga liblib na area.
oo. Magpapagawa ka ng sarili mo talaga na ano dun eh.
Mm. Pero pero Asec, ito lang, na, naintindihan natin ang hangarin nito, bahagi ito ng Universal Healthcare Law na merong uh, I think uh, kasabay nito may mga malasakit uh, center, tapos meron din hong uh, ito na Super Health Center. Ano ho ba yung talagang sabi niyo usapan diyan, ha?
Mm.
May memorandum of uh, agreement lang sa L G U. Ang tanong ho dyan kasi, yung L G U baka hindi naman ho kayang tustusan. Kasi ang nangyayari, after ng inauguration, nakita natin,
Eh, yun ang sinasabi, oo.
Mm.
after inauguration, may mga congressman pa, may mga mayor, nandun present sa ribbon cutting.
<chuckles> Siyempre.
Oo, pinakita yung kakabukas
<chuckles>
<laughs>
lang. Pagkatapos doon, after a few weeks, wala na. Iniwala kang tumao eh. Dahil wala ho, saan, saan kukunin ang pondo ng L G U?
Photo op lang, kumbaga. Mm.
Pang, uh, pang, pambayad sa mga nurse, pambayad sa mga doktor na magjo-duty ho doon, di ba?
Yes, sa gamot.
Y- yung gamot, di ba? Yun ang medyo naging sablay. Paano ho ba talaga ang setup niyan?
Ano ang parte ng D O H dyan?
Mm-mm.
Oo.
O- Opo. Sa ating batas, sa Local Government Code of nineteen ninety-one, R A uh, seventy-one sixty, kung di ako nagkakamali, talagang devolved ang ating mga health service.
Mm.
Hindi ho tulad ng Department of Education, sila ho kasi hindi sila devolved eh.
Mm.
So hanggang dun sa distrito, DepEd yung uh, may supervision.
Mm. Mm.
Kami po, pagdating sa Super Health Center, hindi na ho kami yan talaga, local government unit na po yan.
Mm.
Ngayon sa tanong po na parang, eh baka naman di nila kaya, alam niyo po, maayos yung usapan eh.
Yes, oo.
Kasi nung, nung inassign yung uh, pera, sabi nga nila, nung pinondohan,
Mm. Oh.
Mm.
meron talagang tanong muna sa planning. In fact, kaya yung mga umaandar na one hundred ninety-six Super Health Centers, maayos yung usapan, tinupad ng L G U yung kanilang pangako.
Aha.
Pero yung
Mm.
I see.
three hundred, meron ho talaga doon na para bang, sorry sa termino, parang
Oh.
Mm.
nabudol <laughs> yung D O H
Mm.
Opo, opo.
na nangako sila na
Oo.
Mm.
pondohan nila pero biglang di natuloy.
Hindi, yung popondohan, ano yun? Yung construction o yung uh, after ng construction, daily operational expenses na ng health center?
Yung
Anong Super Health Center?
Correct. They, correct.
daily.
Yung pong daily operational
Yung daily.
Mm.
expense, pasweldo, yung pangkuryente, yung
Mm.
Oh.
Mm.
panggamot na, na by the way, uh, Weng and Connie, alam nyo, hindi naman siya bibitawan ng national government, pero hindi na D O H.
Mm.
Isipin niyo po kung umaandar ang Super Health Center at ito ay accredited sa ilalim ng PhilHealth Yakap, yung dating konsulta,
Mm. Mm, mm.
Mm-mm, mm-mm.
Opo.
meron hong, meron hong ano eh, funding eh, na manggagaling rin naman sa national, pero hindi na ho sa D O H.
Ah, meron. Opo, pero
Oo.
Yun.
pero yung pondo na yan hindi kukunin.
Meron nang nakalaan.
Oh, may nakalaan na national ang magpopondo sa L G U, hindi yung kukunan niya ng L, ng uh, ang uh, ang L G U doon mismo sa local na pondo nila.
Yes. Mm. National.
Opo, hindi na ho kukunin. Kasi yung maintenance and other operating expenses, kung magaling po yung uh, mayor, yung gobernador, ang nagagawa po nila, natitimpla nila.
Mm. Mm.
Oo.
Para siyang ano eh, I, I don't want to use the term, pero sabihin ko na nga siya, para siyang business.
Sige na po, sige na. <laughs>
Parang, oh, parang, ne- <laughs> parang negosyo.
Parang ano?
Oo, parang
<laughs> So parang
Oo.
business.
negosyo.
Okay, okay, oo.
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 Pero yung, yung negosyo na maayos ang patakbo. Dahil pag maayos mo yung patakbo, yung pondo nagiging serbisyo para sa ating mga kapuso.
Oo. Ayun. At saka, you know, uh, ito na lang ang pruweba dyan. May napapatakbo dun sa ibang mga lugar na one
Mm. Iilan?
Mm.
Oo, one hundred ninety-six.
hundred plus. Pero mas maraming
Yes.
Oo.
hindi. Eh yun ho, in question yung tatlong daan na yun na mahigit na Super Health
Baka
Yes.
Centers. So ano ho ang gagawin?
Opo.
Uh, I, I heard na syempre sa ating mga balita, mag-iimbestiga kayo dito.
eh
Opo. Actually, sa katunayan, nandito nga ako sa isang meeting.
Oho.
Kasama ko yung Knowledge Management and Information Technology Service.
mm.
At uh, kasama ko sa binubuo na namin yung uh, magiging email address. Abangan po, no, hindi po umaandar. Pero isa po sa mga gagawin namin is yung uh, Bantay Super Health. No? Uh, gagawin namin ng email address yan.
Mm.
Okay.
Tapos, uh, yun po ang isang mekanismo para ang ating mga kapuso na baka meron silang video, meron silang picture na may
Mm, mm.
Oo.
kasamang address na ito yung tila uh, Super Health Center na nag-ribbon cutting pero hindi na umandar.
Mm.
Pwede nilang kuhanan yon kasi papadala sa amin under anonymous condition.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Asec, ito lang ha, pasensya na, pero bakit ngayon lang ho ito sinilip ng D O H kung twenty twenty-one pa, twenty twenty-two, ilang taon nang dumaan eh.
Parang oo nga naman, oo.
Oo, parang sandali lang, bakit ngayon eh sisisihin ng L G U na?
Parang may, may bakit parang, ah, kasi ang, ang, ang impression po, so, uh, susundan ko lang yung tanong ni Weng, ang impression,
<laughs> Oo.
Mm-hmm.
dahil merong anomalyang nabuking sa D P W H, aba lahat ng mga departamento ngayon ng ating uh, pamahalaan ay uh, nagkakaroon na ng mga kanya-kanyang investigasyon.
Mm. Mm. Oo. Sinisilip na yung mga proyekto at sino bang dapat sisihin rito?
Opo, opo.
Ah, 'di ba? Parang ganon.
Una sa lahat, kumukuha ng inspirasyon ang ating uh, ka, uh, kalihim, Secretary Herbosa, sa ating Pangulo na nakita rin naman natin ay kumuha ng inspirasyon mula sa taong bayan. Nung nakita ng ating gobyerno na malakas yung suporta sa anti-corruption, abay naging mas matapang na ho. Kasi ano po, as, as we all know, no, very ano eh, very convoluted yung nangyayari, ang daming involved, malalaking tao, makapangyarihan. Kapag nakikita natin na malakas ang suporta ng taong bayan at gusto nating linisin, mas nagiging matapang po kami dahil alam namin, sagot kami ng taong bayan. But to give you the technical reason also, ang pinaka ang pinakaunang budget na si Secretary Herbosa yung nagdisenyo at kontrolado niya is yung twenty twenty-five budget na umiiral ngayon.
Tama. Mm-mm.
Of course, may mga issues dun sa mga insertions, et cetera. Pero at least from the planning stage noong twenty twenty-four, Si Sected. Kasi dumating ho siya twenty twenty-three eh. Hindi pa niya tapos na yung budget for twenty twenty-four.
Aha. Mm.
So wala na siya magagawa doon.
Mm.
So ngayong nakita niya at uh, hawak na niya yung datos, ah, eto na, nagkabukuan, eh, all the way to twenty twenty-one, ngayon lang lumalabas.
I see. Okay naman yan lumabas basta may mangyari. Ito lang, basahin ko lang nga kasi nasabi nyo nga, di ba may email kayo.
Oo.
Itong uh, ating Team Bulalo, si eight eight two four, sabi niya, good morning po.
Opo.
Dun sa Super Health Center ng Hulong Duhat, uh, ay may consultation daw na, na okay naman, ano?
Mm.
Pero naman, walang x-ray, ultrasound, E C G, anti-rabies vaccine.
Pero, oh, kulang pa. Oo.
So, ayan, pinaparating lamang po daw nila na sana matugunan din yan. Ano, at marami pang, syempre, ibang mga lugar.
Opo, opo.
Mm.
Hopefully, yan po ang ating panawagan. Yes, ah, uh, mm-mm, go ahead, Asec.
Yes, ah, kasama, kasama yan, kasama yan dun sa mga titingnan natin, no. So ang ang priority, nakita ho natin, no, yung uh, magandang nangyari dahil nagbisita tayo dun sa nakaraang linggo sa dalawang site, no. Uh, yung uh, dating uh, gubat, no, biglang lilinis ng uh, ating L G U, okay na yon, no. So uh, uh, gagawin din daw nila. And then yung ikalawa naman na uh, nagbukas dun sa mismong <laughs> araw na dumating kami. Sabi nga ni
Ah,
Mm.
Sected, walang walang problema, parang sabi wala nilang sisihan, basta paandarin niyo na.
mm-hmm.
So yan yung gusto namin mangyari at sa
Mm.
Okay.
tulong ng media at ng publiko, naway ganyan yung magiging epekto.
Magbabantay. Alright.
Umandar na siya.
Naku, naku, thank you.
Okay, good luck po. Marami pa tayong uh, tatapusin, ha?
Oo.
Ongoing na mga construction, three hundred plus pa to sa mga health centers.
Okay.
Yes.
Mm-mm.
Maraming maraming salamat po sa inyong oras at sa update na yan. Yan po naman si uh, Asec Al- Albert Domingo, ang spokesperson ng D O H.
Thank you. Thank you, Asec.
Salamat po at magandang umaga.
Good morning, Asec Albert Domingo ng Department of Health, ang spokesperson po.
Thank you, sir.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.